Yan, snatcher. Nahuli yung snatcher. Hinabol ng mga tao. Nahuli, snatcher ng cellphone. Snatcher.
Saan nag-start?
Dito, dito. <laughs> Nabasag yung cellphone niya. So, hinabol siya ng mga taong dito sa ano, malapit sa area, matanda, ah, hinablutan ng cellphone. Tinakbo niya, tapos yun, nabasag yung cellphone, sinisi pa yung naghabol sa kanya. Ayan, dinampot na ng mga tanod. So, dito siya tumakbo, pababa ng sumulong, ah, I mean Marcos Highway. So, hinabol siya, da, la, ang bilis ng takbo niya. So, naabangan siya doon sa pinakadulo, nahuli. So, ayan, kawawa yung matanda, nabasag yung cellphone niya. So, ayun.
Dadalhin mo lang dito kay Chairman. Babla.
Anong ano tayo? Anong pangalan
Unit two po.
Chairman Tina po, punta na lang kayo sa barangay.
Bago dalhin mo bablatter mo na sa kanya.
Mayor ka na ba, Nay?
Ayun na po, kasama na po.
Ayun na, nakasakay na. Kasama yung complainant.
Hindi nga, wala dito si Sir. Nakaraan naka, nakawala yung ano, snatcher na isa. Nakawala. Yan, pinahabol ni Master. Ikaw, tingnan. Yan, oh. Parang si Cardo eh.